Yun mga kahabi, ayan o. Ayan, nag-spray ako. Pinag-ano ko na to, nilagay ko na to sa pairing box. Siguro mga 4 days na. Ayan. Ngayon ano, ito wash out. Ayun, nilagyan ko wash out yung tubig. Baka ang wash out makakabili kayo sa ano, sa mga pet shop. Ayan. Pinagpares ko kasi sila, parang ano, mailap pa rin sila. Hindi ko sila na-sprayan pa. Kasi may mga dating ano yan. Ayan, oh. Meron silang mga dating pares. Ayan. Ngayon, i-spray ko sila para mawala yung dati nilang amoy. Yung, kasi sabi niyang mga veterano, yung mga ibon daw eh, naiiwan yung amoy ng kapartner nila sa kanila. Ayan. Ngayon, ito. Pinagpares ko. Ito kakto eh. Split ba to o opa? Ano? PB. Proven to eh. Parang opa yata to kasi laging opa lahat ng inaanak nila. Ano na binaklas ko to, proven magaling to. At ito eh, oh, parang nagtatai pa. Ayan. Binawasan ko na rin yung pagkain nitong inahin eh. Inahin to ang ano, dilute. Ayan, pa-project tayo ng split dilute. Ayan. Patuyuin lang natin yan sa arawan. Hindi naman sila actually naarawan. Ayan. Mga teknik yan ng mga veterano tinuro sa akin. Itong cage ko is pairing cage. Ayan, maliit lang yan. Halos kasing laki lang siya ng single, ng ano, AC, CPU. Ayan. Ito na yung mga ibon ko kasi alas 12 na eh. Late ako ngayon. Ayan. Maya maya ano natin yan, check natin. Bantayan lang natin kasi mga pusang gago. <laughs> Ba, ano yun sila eh. Pero mataas naman. Sige guys ha, pakain muna ako.